Magandang araw sa iyo. Meron tayong medyo kakaibang kwento ngayon. Galing sa isang banh mi shop doon sa Osaka, Japan. Mula mismo sa blog nila. Ang Geki Uma Banh Mi, isi-celebrate nila yung ika-333 araw na sunod-sunod silang nagpo-post online. Simple pakinggan pero parang may mas malalim pa dito, ano? Tara, silipin natin.
Oo nga eh, kasi itong Geki Uma Banh Mi, hindi lang sila basta alam mo nagbilang ng araw. Ginamit talaga nila yung numerong 333. May kahulugan pala kasi ito sa Vietnam. At yun ang ginamit nilang anchor para sa buong campaign para makapagbigay balik din sa mga customer nila. Pinag-isipan talaga.
Oo, 333 araw. Grabe yung tuloy-tuloy na pag-update online. Isipin mo yung commitment niyan, di ba? Lalo sa maliit na negosyo.
Talaga, hindi biro yun.
At ang celebration, tinawag nilang Big Present Campaign. Pero yun nga, bakit 333? Hindi lang basta numero.
Dito nagiging interesting. Kasi kinonekta nila yan sa sikat na Vietnamese beer, yung 333 beer. Binibigkas daw na bababa. At parang simbolo raw ito ng swerte sa Vietnam. So, hindi lang siya milestone, naging cultural tie-in din. Mas may connect, lalo na siguro sa mga customers na pamilyar sa kultura.
Tapos, hindi lang sila yung gumawa nito mag-isa. Nakipag-partner pa sila.
Ah, oo. Yung sa importer ng 333 beer.
Yun nga, ang Ikeochi Enterprise, sila nag-donate ng beer para sa papremyo. Galing ng diskarte, di ba?
Sobra. Kasi hindi lang yung banh mi shop ang nakinabang dito. Pati yung importer ng beer, di ba? Nakakuha sila ng, kumbaga, targeted marketing. Diretso sa community ng mga mahilig sa banh mi, tapos gamit pa yung cultural angle. Parang win-win. Ito yung magandang example ng symbiotic marketing. Parehong may benefit, tapos ang natural pa ng dating. Pinapakita rin yung halaga ng pakikipag-ugnayan sa ibang negosyo.
Premyo lahat-lahat. Para sa unang 33 customers na makakabunot. Kasama na doon yung 24 na lata nung 333 beer galing sa partner nila.
Tapos meron ding
Anim na Geki Uma Banh Mi free coupons. Sabi nila walang expiration daw pero hindi pwede gamitin sa unmanned stall nila.
Ah, yung self-service na stall, okay.
Oo. Tapos, tatlong set ng instant Vietnamese coffee. Tatlong sachet bawat set. Kumpleto, rekado.
At yung mechanics, simple lang din. Kailangan lang bumili ng at least 1,000 yen sa main store nila. Bawat 1,000 yen, isang chance bumunot.
Tapos ano, sure win daw, ibibigay agad yung premyo.
May naisip din silang safeguard, no?
Oo, yung para sa minors. Kung menor de edad daw makabunot ng beer, eh hindi pwede. Pabubunutin lang ulit hanggang banh mi coupon or kape yung makuha. Maayos na patakaran yon, responsible.
Sa iyo na nakikinig, limitado to. Unang 33 lang talaga. Gaganapin ngayong darating na Sabado, May 24, hanggang Linggo, May 25, mula 7 a.m. hanggang 9 p.m. Kaya sabi nila dahil konti lang, baka maubos agad sa unang araw pa lang. So kung nasa Osaka ka raw at interesado ka, kailangan agahan talaga. Mag-a-update naman daw sila sa Instagram kung ilan pa yung natitira.
Ah, gagamitin nila social media para real-time updates. Maganda yon.
Oo, at kinuwenta pa nila yung total value ng premyo. Umabot to sa 18,288 yen.
Wow, hindi rin maliit na halaga yun para sa papremyo ng isang maliit na shop.
Talaga.
Pero kung titingnan natin sa mas malawak na perspective, itong buong campaign, ang ganda niyang example eh. Kasi pinagsama nila yung, alam mo, traditional na marketing, yung in-store event, raffle, yung excitement, tapos hinaluan ng modernong diskarte. Yung 333 days ng consistent online posting, yung naging pundasyon. Hindi sila yung bigla na lang nagpa-event. Binuo muna nila yung online presence, yung engagement, araw-araw.
Tama ka dyan. Yung consistency talaga online, yun yung nagpatibay ng relasyon nila sa customers bago pa man itong event. At hindi lang sila sa online at event na to umiikot, di ba? Nabanggit din sa blog na meron silang food truck.
Ah, oo, may food truck sila.
Nagbebenta ng frozen banh mi. Tapos, miyembro pa sila ng Japan Banh Mi Federation.
At yung pagiging miyembro nila sa federation, importante rin yun eh. Hindi lang basta logo yun. Kasi yung federation na yan, parang grupo yan na nagpo-promote ng quality standards para sa banh mi sa Japan. So, yung pagiging kasapi nila, parang selyo na rin ng commitment nila sa kalidad. Gets mo? Lahat to yung online posts, event, food truck, frozen, federation, parang bumubuo ng isang buong kwento tungkol sa brand nila. Hindi watak-watak.
So, ano yung pinaka-takeaway natin dito para sa iyo na nakikinig? Para sa akin, patunay ito na kahit maliit na negosyo, kayang-kaya gumawa ng malikhain at matalinong paraan para i-celebrate yung milestones, gamitin yung kultura para kumonekta at para i-engage yung community sa masaya at makabuluhang paraan. Hindi laging kailangan ng sobrang laking budget. Minsan, creativity at consistency lang talaga.
Oh, dagdag ko lang din, pinapakita nito yung lakas ng pagiging otentiko. Yung koneksyon sa 333 Beer, hindi naman pilit, di ba? Natural siyang pumasok sa kwento ng 333 Days nila. At ito siguro yung iiwan nating tanong para sa iyo.
Sa sarili mong larangan o kahit sa buhay mo, paano mo kaya magagamit yung consistency at yung mga otentikong koneksyon, kultural man o hindi, para makabuo ng mas matibay na relasyon o para maging, alam mo yun, katangi-tangi ka sa ginagawa mo? Higit pa sa mga papremyo o events lang. Isang bagay na, pwede mong pag-isipan.